Good day, mga tropa! May share ako sa inyo kung paano maglagay ng mga background music sa ating mga vlog gamit ang CapCut at kung saan pwede kumuha ng mga music na hindi tayo nakaka-copyright. Diyan kasi tayo madalas makopyright sa mga background music. So, umpisahan na natin, mga tropa. Punta lang tayo dito sa Google Chrome. Type lang natin tong Facebook Creator. Ayan sa taas. Tap mo lang yun. Ayan, lumabas na. Dapat naka-desktop site itong Google Chrome. Desktop site. Click mo lang ang Creator Studio. Hintayin lang natin ng konti. Dapat mag-login ka dyan kung di ka pa nakalogin. Ako nakalogin na. Ngayon, i-click mo tong all tools. Click all tools. Hanapin mo lang yung sound collection. Zoom natin. Yun ang sound collection. Click mo lang, open. Andyan lahat ng mga music na hindi nakaka-copyright dahil si Facebook ang talagang nagbigay niyan. Hintayin lang natin lumabas dito sa baba yung mga music. Pwede rin dito yung mga sound effect. Ito yung sound effect sa taas. Ito, ito, ito. Marami rin yan. Click mo yan. Ayan o, ang dami oh. Pampaganda ng mga vlogs yan pag ano, mga sound effect. Punta tayo dito sa track. Kung dito yung mga music. Click track. Zoom natin konti. Medyo mabagal. Ito na yung mga music. Mamili ka lang dyan, marami yan. Basta ikaw nang bahalang mamili. Halimbawa, ito, sample natin itong video. Ipakinggan natin. Click mo lang yung nasa gitna, yung yan.
Pag da-download mo na yan, ito lang ang pipindutin mo. Itong yan, arrow down. Click mo lang yan. Magda-download na yan. Ayan, no, downloading file. <clears throat> Hintayin mo lang yung matapos, pwede mo nang gamitin yan. Ngayon, pag na-download mo na, punta tayo sa CapCut. Back mo muna. Kung wala ka pang CapCut, i-download mo lang sa Play Store. Ito yung sa akin, CapCut. Punta ka sa new project. Halimbawa, mag-sample tayo ng video. Ito na lang sa anak ko. Add mo lang. Pag na-i-add mo na yan, punta ka lang ng audio. Click mo audio dito sa gawing baba. Audio. Click mo yan, tapos sounds. <clears throat> Click mo yung folder. Itong folder na to. Open mo lang. Tapos itong device, from device, open mo lang din yan. Search mo lang yung dinownload natin kanina, yung with you. Search mo lang dyan. Ayan na, lumabas na. Tapos click mo to, plus na to, open plus. Pupunta na siya dito. Ngayon, pwede mo siyang volume, tap mo lang yan. Click volume. Pwede mo ilakas. Wala. So mga tropa, ganyan lang paano maglagay ng mga background music sa ating mga video. Okay na yan. Kung gusto mo na siyang i-save, click mo lang itong nasa taas sa gawing kanan, itong arrow up. Click mo lang. Pupunta ka na sa exporting. Hintayin mo lang yan matapos. Pupunta yan, yung video na yan sa gallery. Hintayin mo lang yan, tropa. Sana may natutunan kayo sa aking na-share ngayon, mga tropa. Hanggang sa muli, mga tropa.